Ako si Mamang Pulis, ang buhay ko'y handang ibuwis. Ka
Anti-Bastos Law, uh, which is yung R A one one three one three. And nakakatulong po ito para maging aware na, lalo na yung mga babae at saka yung mga L G B T Q na maging aware kung ano na ba, ah, maging aware sa kanilang environment kung nababastos na ba sila and kung, ah, natatapakan na ba yung human rights nila na lastly po yung, ah, legal drugs, ah, awareness po. Tawag dito, mga senyales po ng nagdodroga ng isang tao. And about naman po sa anti-terrorism, so, ah, in, ah, inaware kami ng mga kapulisan kung ano ba talaga yung, ah, nangyayari and, ah, pinaliwanag nila na ang mostly ang mga na, ah, i-influence ito ay mga kabataan.
First, I want to remind you that the journey ahead of you may not always be easy. There will be challenges that may seem insurmountable, obstacles that may test your understanding, and decisions to a certain situation to resolve. Remember, action is measure of intelligence. So be careful of your actions. It may affect your future.
Sa Bagong Pilipinas, ang gusto ng pulis, ligtas ka!